Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, sisisid tayo sa kamakailang kumpirmasyon mula kay Sam Milby tungkol sa breakup nila ni Miss Universe 2018 Catriona Gray. Matapos ang halos isang taon ng haka-haka, sa wakas ay naitakda na ni Sam ang record. Alamin natin ang lahat ng detalye, mula sa kanilang paghihiwalay hanggang sa paglalakbay ni Sam sa kalusugan at higit pa. Kinumpirma ni Sam Milby noong Martes na opisyal na nilang tinapos ni Catriona Gray ang kanilang relasyon. Nagpakasal ang dating mag-asawa noong 2023, ngunit nagsimulang maghinala ang mga tagahanga ng gulo nang alisin ni Catriona ang mga post tungkol sa kanilang engagement sa kanyang Instagram noong nakaraang taon. Sa isang media conference para sa kanyang seryeng Saving Grace, tinugunan ni Sam ang mga chismis ng direkta. "If you want to ask if we are okay, we are okay. Wala kaming problema," Sam said. But when asked directly if they're still together, he replied, "No." He also emphasized that they've always been private about their relationship, sharing only certain details during their engagement. Kamakailan lang, napanood sina Sam at Catriona sa concert ni Kie Monterde, kung saan nakitang umiiyak si Catriona sa isa sa mga emotional ballads. Nilinaw ni Sam na first time niyang marinig ang ilang kanta ni Monterde at hindi siya makapagsalita para sa emosyon ni Catriona. "If you wanna ask her what she was feeling, okay, can't go na after ng concert, sa backstage. 'Cause we're okay," he shared. Si Sam also took the opportunity to clear up rumors about third party being involved in their breakup. He firmly denied allegations linking Mora de la Torre to their split, saying, "There was never third party sa amin ni Kat. That needs to be cleared. There is no truth to it at all." He also urged fans to be cautious about believing unverified online claims. "Please mag-ingat kayo sa mga nakikita nyo sa online. If there's no evidence, wag niyong paniwalaan yung nakikita nyo because in this incident, there's absolutely no truth to it at all," he added. Aside from addressing his breakup, Sam opened up about his ongoing battle with type 2 diabetes. He revealed that his sugar levels has spiking recently, even as he maintained a controlled diet. "I've been hit over 400, over 300, so it's a bit, it's not been great, so wanted to ask the endo doctor na ano ang problema ko, at dahil nagbago na ako ng diet, nag-spiking pa rin," he shared. Sa kabila ng mga hamon, si Sam ay nananatiling optimistiko na nagsasabi, "Hindi mahusay sa mga tuntunin ng aking asukal sa dugo, ngunit ito ay mapapamahalaan pa rin." Ang kanyang pagiging bukas tungkol sa kanyang paglalakbay sa kalusugan ay parehong nagbibigay inspirasyon at isang paalala ng kahalagahan ng pangangalaga sa sarili. Si Sam shared that he's moving on from the breakup while focusing on his work and personal growth. "I'm focusing on work, just growing," he said.
With his series Saving Grace and other projects, Sam is channeling his energy into his career and well-being. Kung na-inspire ka sa katapatan at katatagan ni Sam Milby gaya namin, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang iyong mensahe ng suporta para kina Sam at Catriona.